Mula kay Pablo, isang bilanggo dahil kay Kristo Jesus, at mula kay Timoteo na ating kapatid, para kay Filemon, ang minamahal naming kamanggagawa. At para sa iglesyang nagtitipon sa iyong bahay, kay Apia na aming kapatid na babae, at kay Arkipo na kapwa naming B, kawal sa Panginoon. Sumainyo nawa ang kagandahang loob at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama, at sa Panginoong Hesu Kristo. Lagi akong nagpapasalamat sa aking Diyos tuwing isinasama kita sa aking pananalangin sapagkat nababalitaan ko ang pag-ibig na ipinapakita mo sa lahat ng hinirang ng Diyos, at gayon din ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Idinadalangin kong ang pagkakabuklod natin sa isang pananampalataya ay magbunga ng mas malalim na pagkaunawa sa mga kabutihang dulot ng ating pakikipag-isa kay Kristo. Kapatid, ang pagmamahal mo ay nagdulot sa akin ng malaking katuwaan at kaaliwan sapagkat dahil sa iyo ay sumigla ang kalooban ng mga hinirang ng Diyos. Kaya nga, bagaman bilang kapatid mo kay Kristo ay malakas ang loob kong iutos sana sa iyo ang nararapat gawin, mas minabuti kong makiusap sa iyo sa ngalan ng pag-ibig. Akong si Pablo, nasugo ni Kristo Jesus at ngayoy nakabilanggo dahil sa Kanya, ay nakikiusap sa iyo para kay Onesimo, na aking anak sa pananampalataya. Ako'y naging isang ama sa kanya habang ako'y nakabilanggo. Dati, hindi mo mapakinabangan si Onesimo, ngunit ngayoy kapaki-pakinabang siya sa ating dalawa. Pinababalik ko na siya sa iyo, kasama ang aking puso. Nais ko sanang manatili siya sa aking piling upang siya ang maglingkod sa akin, habang ako'y nakabilanggo dahil sa magandang balita, at sa gayon ay para na ring ikaw ang kasama ko rito. Ngunit ayokong gawin yon nang wala kang pahintulot upang maging kusa ang iyong pagtulong sa akin, at hindi sapilitan. Marahil, nalayo sa iyo si Onesimo ng kaunting panahon upang sa pagbabalik niya ay makasama mo siya habang panahon, hindi lamang bilang isang alipin kundi bilang isang minamahal na kapatid. Napamahal na siya sa akin, at lalo siyang mapapamahal sa iyo, ngayong hindi mo lamang siya alipin, kundi isa ng kapatid sa Panginoon. Kaya't kung kinikilala mo akong tunay na kasama, tanggapin mo siya tulad ng pagtanggap mo sa akin. Kung siya may nagkasala o nagkautang sa iyo, sa akin mo na ito singilin. Akong si Pablo ang siyang sumusulat nito, A K O N G magbabayad S A Y O. Hindi ko na dapat banggitin pa na utang mo sa akin ang iyong sarili.
Ipinapakiusap ko lamang sa iyo, alang-alang sa Panginoon, ipagkaloob mo na sa akin ito. Pasayahin mo ako bilang kapatid kay Kristo. Lubos akong naniniwala na gagawin mo ang hinihiling ko sa sulat na ito, at maaaring higit pa rito. Ipaghanda mo rin ako ng matutuluyan, sapagkat umaasa akong loloobin ng Diyos na ako'y makabalik diyan, gaya ng inyong idinadalangin. Kinukumusta ka ni Epafras na kasama kong nakabilanggo dahil kay Kristo Jesus. Kinukumusta ka rin nina Marcos, Aristarco, Demas, at Lucas, na mga kasama ko sa gawain. Naway sumainyo ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesu Kristo.